78. 78 kaagad, ano?
Kahit mabasa yun eh.
Kumakain ka ng chicken curry?
Mm.
Sila naman hindi kakain.
Eh,
Alam ko ayaw nila yun.
iba ba yung pininyang manok?
Pwede naman lagyan ng pinya.
Wala atang curry.
Oo. Tagal na tayo hindi nagchi-chicken curry. Kompleto ka na? Yan, di ba, ano siya, pag pumuputok yung tambutso ng ganon, ibig sabihin nag-engine brake yun. Pero, oh, yung tricycle, oo.
Motor yun, di ba?
Eh, pero pag ganyan yan, normal nakakambyo yan. Yan, actually, yan, oh, parang ang bagal pa niya tignan, di ba? Pero yung ganyan sasalpok sa akin, di pa rin ako lilipad nun.
Oo, ang bilis niya. Kaya ang una niyang reaction sa akin, di kita nakita eh. Natural. Lumilipad ka eh. <laughs> Pero imposible sabi ni Kel eh, dilaw yung jacket ko kahapon.
Balik
Ganito lang ako kahapon, no? So bagal pa rito dahil basa nga. Bawal mabasa ito eh. Nagloloko lalo yung mga ano. Preno yan, preno. Makaskas? Eh, pinatingnan ko kay Kel eh. Ginawa siguro na ito pag napalitan ng shocks to. Yung kagabi, yung binidyo call kita, kaya lang dumating bigla yung truck eh. Yung Korean ano dyan sa Fatima, sa ano, Blue Mountain, oo. Yung presyo nila, mga imposible. Tapos, bibigyan ka ng magandang discount para matutok sa kabilin. Yung binidyo call ko sa'yo, okay, pero, oo, kahoy, pero yung likod niya manipis.
Kahoy? Ay, ang problema ko.
Oo, kaya medyo napaatras ako. Although, ang ganda ng presyo niya. From 35, binaba niya ng 13. Eh, sabi ni Boboy, tawaran lang daw ng tawaran. Lalo, pag nandyan daw yung manager, nakakadesisyon daw yun sa tawad. Baka nga may-ari yun eh, naka-Lexus daw eh.
Oh?
Oo. Lexus luxury car ng Toyota yun. Yan dito, ang bagal ko dito kahapon. Diyan ako sa ano, bike lane. Bilis na pala.
Yan siya nakatingin kung hindi ka niya nakita, eh, may ilaw yung dito mo.
Oh, di ba? Ayan, dito ako. Bike lane ako dito. From dito, nagminor ako. Kasi, lilipat ako dito eh. Paglingon ko ganyan, may mabilis na motor single gumanyan. Oo, pasok ako dito. Pasok ako dyan. Pagkanan ko rito, sa kanya ako sinalpok. Kaya dun, umangat, lumipad ako dito pag ganyan, ha. Wala dito, ang layo na hindi, hindi pala dito, dun pa. Hindi pala dito, hindi pala dito, dito, dito ako lumipad. Yan, dito niya inabot, pang. Pumreno na ako dito, dito ako nakarating, no. Yan, dito na kami nag-usap, oh. Layo, oh. Para sa yung gulong mo, saradong sarado.
Wala.
Sabi ni Iker, buti hindi ka nakabitaw sa manibela.
Oo nga, guys.
Una kong inintindi yung balance ko eh. Yung paa mo ba dyan, pag tinignan mo, ano? Lagpas dun sa bakal na stand? O loob pa? Loob pa. Hindi ka naman tatamaan. Baka magpapanik ka lang siguro.
Eh, na, kilala mo na ba, na-meet mo na ba si Robert?
Hindi.
Asawa ni Ma'am Ate?
Hindi.
Ay, nandun nga ako. Nandun sa Makati.
Naka sasakyan?
Ano, motor.
Palagi siyang sinusundo?
Pag Wednesday. Sa Wednesday. Wednesday, Friday. Alam mo yung ganun lugar?
Para?
Diba? Corona.
Nakasalamin ka?
Oo.
Kasi pag napuwing ka, ma-auto balance ka rin eh.
Meron kong salamin pang motor na naiwan sa eskwela.
Meron ka?
Kaya yung inisip ko,
Oo.
nakaikot
Marami ako.
pang motor.
Oo.
Kasi napupuwing pa rin ako.
Wala na sa bahay. Putang ina, ano yan, helmet?
Oo.
Ah, hindi ka naka-strap. Goodbye na yan, Day. Sorry. Goodbye na yan, sorry. Ay, hindi mo ini-strap yon?
Naka-strap talaga.
Oo, sorry na. Sorry ka na lang kay Christine Joy. Napitpit?
Oo.
Oh, wala na yan. Wala na yan.
Hindi nga
Hindi ko maintindihan. Kung naka-strap siya, bakit natanggal? Hindi ka marunong mag-ipit? Pag ganun, sa akin mo paggawa kung hindi ka marunong. Ako, libo yun. Libo yun. Original yun eh. Ano, gugulong mo na yun.
Ha?
Kutsa pa ng buhay mo yun pag pinulot mo yun. Sunod, pag sa akin mo paggawa, pag di ka marunong.
Libo yun ba?
Oh, libo yan. Mga 3.5 siguro.
Ha?
3.5. Ano mo kay CJ, branded yun eh. Pag di ka marunong, sayang mo pagawa. Tingin.
Wag, wag, wag.
Ito lang ah. Lesson yan ah. Useless pala helmet mo kung lumilipad. Yan ang kwento doon sa pinsan ni ano. Tayo yan?
Hindi. Layo na.
Lesson din, ano yan, kwento, lesson din sa pinsan ni ano, ni Colin. Kaya helmet pero tumatalsik. Oo, di pa nga tayo sumisemplang. Tumalsik na. Useless yung pag-helmet mo kung gano'n.
Parang ako ba na?
Sa highway talaga. Tapos two wheels ka lang.
Sa number 3 ka daw.
Oo. Di pa pwede magbagal sa ganito. Naka number 1 ako kahapon, kaya ako nabangga eh. Pero gano'n talaga dahil maulan. Hindi ka pwede magbagal sa ganito. Lugar ba? Original yun eh, branded yung pang bike eh.
Ah.
Lugar? Hindi, kakanan tayo. Hirap nitong side mirror na to, putya talaga.
Paano ba? Ah.
Oh, next.
Wala na yun, ano?
Na ano yun. May tsapa ng buhay mo yun kung dadamputin mo yun. Gitna ng highway yun eh.
Dinampot ko.
Mamadali na tayo eh.
Ano nangyari? Hindi siya mala.
Pag mag-i-strap ka sa leeg, nakayakap. Hindi yung parang ano. Basta dapat yung nakayakap. Tapos pag nakikita mong hinahangin, ibig sabihin, tumitingala, maluwag yun. Dapat di siya tumitingala. O baka naka-strap pero hindi nag-lock.
Oo,
Kasi sasakal sa leeg mo yun eh. Pag lumipad, sasakal lang sa leeg mo yun eh. Hindi mo na-lock yun. Yan ang ibig sabihin yung first 5 to 10 minutes ng preparation, yan yung mga ginagawa. So malaman presyo ng punta tayo ng ano, Decathlon. Decathlon niya nabili daw yun sabi ni Vincent. Sorry ka na lang ha, sa kanya. Kaya lang, kasalanan ko dahil ako yung humiram eh.
May kasalanan.
Obligado ka na nga suotin yung helmet na ano. Bakit?
Bigat pa naman.
Kaya dapat tuyo buhok mo, papasok ka.
Ha? Ano da?
Dapat tuyo buhok mo, papasok ka.
Ay, hindi. Maliliit tayo.
Huwag ka na magsha-shampoo. Kasi kaya gusto ko yun sa bike na yan. Kahit basa buhok mo, okay lang.
Oo.
Eh, yung helmet na brown ko, kahit may butas yun, ang init. Welcome to Pasig. Pasig na ba to?
Kanina pa pala ako nakasignal.
Nakatatlong tae pa ako. Sakit ng tiyan ko. Kaya na matagal.
Sa mga nanonood ng bago kong YouTube channel, gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kasi may mga nanonood na eh.
Oo. Oo. Oo.
Nagsimula may nanood nung na-video na, actually hindi naman natin na-video, nadaanan lang natin.
Sino?
Yung aksidente ng isang araw,
Ah.
may nag-2 views nun eh. Siguro sinerch. Nilagay ko kasi doon aksidente sa Marcos Highway.
Oo.
Kagabi nag-withdraw ako, binidyo ko na eh. Nandoon pa yung manager. Manager na yung nakaanohan ko, sagutan ko.
Oo.
Nandoon pa, anong oras na umalis kagabi? Anong oras ba yun? 7?
Oo.
7? 8? Mag-aalas 8 na yata yun, ano? 7 lang. Ando doon pa siya. Tsaka yung isang ano, employee.
Overtime?
Nagkakape. Eh, merong harang yung ano eh. Parang di naman kami magkakaintindihan kung babatiin ko. Ang tagal ko sa ATM eh. Dahil, di ba, sabi ko utay-utayin ko yung withdraw.
Oo.
So far, so good naman.
Baka wala lang talaga
So okay lang. So, ganun na lang pala ang gagawin. Yung BPI?
Oo.
Alam ko. So, ganun na lang pala gagawin ko. From BPI to ano, Metrobank. Tapos pag withdraw. Kasi kung BPI yung pera, sa Metrobank mo i-withdrawin ng utay-utay, di 18 pesos yung kada withdraw.
Oo.
Eh kung isang transfer lang, o, kahit ilang beses, okay lang kasi nasa kanya na naman yung pera.
Tagal ko doon pero yung gwardiya walang pake, parang nakapikit ng nakatayo, eh. <laughs>
Aga naman niya matulog.
Ah, 'pag gano'ng oras night shift na 'yun, 'di ba?
Oo.
Saan ka pa, ta's nakahawak dun sa parang 'di ba may pulpit yung gwardiya? Nakahawak dun sa may pulpit, nasa loob naman siya, eh.
Ah, nasa loob.
Nasa loob tapos merong parang grill na ano hinihila pababa.
Hmm.
Dun siya nakatayo. Kasi 'pag ngumiti yung manager babatiin ko siya. Sungit sungit talaga niya kahit anong oras ng any time of the day. <laughs> Ah. Yung walang magawang ngumiti. Parang tumanda na sa pagiging bank employee, eh. Hanggang ngayon wala pa rin jowa.
Hmm.
<clears throat> Kasi kung bumati siya, sasabihin ko, "Oh, madam, oh, nakabili na ako ng e-bike." <chuckles> Hindi, yun ang pinagtatalunan namin, eh.
Kaya Na?
Eh, sabi ko, kailangan ko ng bangko ng mag-open dito kasi bibili akong e-bike.
Hmm.
Dito ako mag-iipon kako. Eh, di mag-passbook ka. Oh, gano'n din, o pag-o-open din ako dito.
Mm. Mm.
<laughs> Lahat ng dahilan para hindi ako mag-open binabato niya sa akin, eh.
Kailangan may reason bakit mag-open account?
Hindi, meron siyang reason para hindi ako mag-open ng account, binibigay niya sa'kin lahat. Hindi ko pa natatawagan si ano. Teka, umalis tayo ng 78, 'di ba?
Mm.
Hindi, angkas kasi kita, eh, kaya 3 volts na bawas.
Dalawa?
Ah, dalawa pala.